Samantala, sa latest El Niño Advisory ng PAGASA, umakyat na po sa labing apat ang mga probinsya sa Luzon na apektado ng matinding tagtuyot o drought nitong buwan ng Enero. Mula po yan sa dalawang probinsya lamang noong December twenty twenty-three. Sabi ng PAGASA, limang buwan na kasing mababa o masadsad pa sa normal na level ang ulan. Kaya nasa dalawamput pitong lalawigan na rin ang sumailalim na sa dry condition at drought spell. Pero kung karamihan ng lugar sa Luzon at Visayas ay apektado po ng tagtuyot, iba naman sa malaking bahagi ng Mindanao. Doble dagok pa rin dito ang epekto ng El Niño at magkakasunod na linggong pagbuhos naman ng ulan. Sabi ho ng PAGASA, normal lang daw itong pangyayari kahit pa may umiiral na El Niño. Una na rin sinabi ng Department of Agriculture na patuloy na lumalaki ang pinsala sa agrikultura ng El Niño. Sa datos nga ng Disaster Risk Reduction and Management Operations Center ng D A, one hundred fifty-one point two million pesos na po ang damage and losses sa mahigit tatlong libo't dalawang daang ektaryang pananim. Apektado nito ang halos apat na libong mga magsasaka mula sa probinsya ng Iloilo, Negros Occidental, Antique at Zamboanga del Norte. Bibigyan naman ng kaukulang tulong ang mga magsasakang nalugi dahil sa mga nasirang pananim. Hanggang Mayo, inaasahang magpapatuloy pa ang El Niño. Pero bago yan, ngayong Pebrero, darami raw ang mga lalawigang makararanas ng matinding tagtuyot. Sa ngayon, isa lang daw muna talaga ang magagawa ng bawat isa sa atin. Yan ay ang magtipid at maging responsable sa bawat paggamit natin ng tubig.